Pangulong Bongbong Marcos at bagong Sri Lankan ambassador nangakong higit pang palakasin ang relasyon ng dalawang bansa. Samantala, mas matibay na ugnayan naman ng Pilipinas at Uganda, ipinangako kasabay ng pagtanggap ni PBBM sa bagong non-resident envoy. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Parehong nangako sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Sri Lankan Ambassador to the Philippines, Shanaka Harsha Talpahewa, na palalakasin pa ang relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Sri Lanka. Kasabay ng pagpresenta ng mga kredensyal ni Talpahewa sa Malacanang, sinabi ni Pangulong Marcos na umaasa siyang patuloy na paunlarin ang bilateral na ugnayan ng Pilipinas at Sri Lanka habang ipinangako niyang pagsisikapan ang pagpapahusay ng ekonomiya ng dalawang bansa. Inihayag naman ng ambassador na hangad niya na higit pang mapagsama at mapalakas ang anyay warm and friendly na bilateral na relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Sri Lanka. Nangako rin ang Pangulo at ang embahador na dalhin ang ugnayan nito sa susunod na antas upang matiyak ang mutual benefit. Itinatag ng Pilipinas at Sri Lanka ang kanilang formal na relasyong diplomatiko noong Enero 11, taong 1961. Noong nakaraang taon, nasa ika-75 ranking ang Sri Lanka bilang kasosyo sa kalakalan ng Pilipinas na may total trade na umaabot sa 29.29 million US dollars. Ang Pilipinas ay may 15 bilateral na kasunduan sa Sri Lanka sa larangan ng consular or visa services, political consultations, air services, educational and cultural matters, trade, defense, higher education, agriculture and research, tourism at iba pa. Bukod sa Sri Lankan envoy, ay tinanggap din ni PBBM si Ambassador Betty Bigombe, ang non-resident ambassador ng Uganda sa Pilipinas. Sa presentation of credentials, nagpahayag ng pag-asa si Pangulo Marcos Jr. na ang Pilipinas at Uganda ay makahahanap ng mga paraan upang patatagin ang kanilang relasyon. Inilahad naman ng Ugandan envoy na karangalan niyang maglingkod bilang ambassador-designate ng Uganda sa Pilipinas dahil napansin niya ang mainit, magiliw at tradisyonal na relasyon ng dalawang bansa sa mahabang panahon. Noong nakaraang taon, ang kabuang kalakalan ng Pilipinas sa Uganda ay nagkakahalaga ng 4.04 million US dollars. May tinatayang 96 na Filipino nationals sa Uganda base sa tala noong 2022. Karamihan sa mga ito ay professionals at skilled workers. Umaabot sa 842,000 US dollars ang remittance ng overseas Filipino workers noong 2021 at mahigit 848,000 US dollars naman noong 2022. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.